Nagpahayag nga si Antonio Trillanes sa kanyang pahayag laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. At talagang kumalat ito at talagang uh, inisa-isa niya ang pag-iimbestiga niya laban kay Duterte. Katapos nga lumabas ang video ni Trillanes laban kay Duterte, lumabas naman ang mga testigo na laban kay Trillanes na binabayaran daw ito. Pero itong pagsasalaysay ni Trillanes sa kanyang mga pagsasalita laban kay Duterte. Ayon daw kay Trillanes, mayroong direktang ugnayan si Duterte sa pagbuo ng operasyon sa Davao Death Squad or D D S na kalaunay naging template para sa buong bansa. Matapos siyang maging presidente, sa testimonya ni Edgar Matobato at Arturo Lascañas, pinatay ang mga target batay lang sa utos. Madalas ay hindi nila alam kung totoo bang kriminal o drug addict ang mga ito. Ginagantimpalaan ng pera ang bawat pinapatay. May presyong five thousand hanggang three hundred thousand, depende daw sa value ng target. Pag-amin nga ni Lascañas at Matobato, si Lascañas, isang dating pulis, umamin siya na mismo ay isa sa mga leader ng D D S at tumistigo siya sa harap sa International Criminal Court or I C C. Anya, personal niyang nakita at naranasan ng mga kautusan ni Duterte at pumatay, kabilang ng isang insidente kung saan pinatay ang buong pamilya kasama ang buntis at batang anak. At banggit pa ni Trillanes, si Michael Yang ay isang Chinese national. Dating economic advisor ni Duterte ay sangkot daw sa operasyon ng isang malaking shabu laboratory sa Davao noong two thousand four. Ito raw ay inireport ni Colonel Acierto, pero binaliktad siya ni Duterte at pinatalsik kalaunan. Napilitang magtago si Acierto dahil sa banta ng kanyang buhay. Ayon nga daw kay Trillanes, ang gera kontra droga ni Duterte ay isang pakitang tao lamang. Ang tunay na layunin daw ay monopolyo ng drug trade sa bansa. Pinapatay lang ang mga hindi bahagi ng kanilang sindikato. Samantala, ang mga kaalyado ni Duterte, gaya ng anak niya si Pulong Duterte at son-in-law ni Attorney Manases Carpio, ay di umano'y nagpapacilitate ng pagpasok ng droga sa bansa sa pamamagitan ng custom. Binunyag rin ni Trillanes na may hawak silang dokumento na bank account na buong pamilya ni Duterte na si Sara, Baste, Pulong at mismo daw si Duterte na tumatanggap umano ng forty to fifty-five million pesos kada anim na buwan galing sa mga negosyanteng sangkot ng droga tulad ni Sammy Uy. Isa ito sa mga ebidensya na isusumite nga sa impeachment case ni Sara Duterte. Dagdag pa ni Trillanes, kumikita daw ng malaki ang grupo ni Duterte sa panahon ng pandemya. Sa halip na kalamidad na bakuna tulad ng Pfizer o Moderna, pinaboran umano ang Sinovac dahil may tubo rito na two thousand pesos kada inject. Kumikita raw sila ng one hundred billion piso sa transaction ito. At isinama rin ni Trillanes ang face mask, P P E at face shield at iba pang medical supply sa listahan ng mga pinagkakakitaan nila. Inakusahan din si Duterte, siya mismo ang nagpapasok ng mga pogo sa Pilipinas, ang mga offshore gaming operator sa bansa na naging pugad ng human trafficking, cybercrime at money laundering. Sa likod daw nito, muli si Michael Yang at iba pang Chinese national. Kaya ayon kay Trillanes, hindi Pilipino ang pinagsisilbihan ni Duterte, kundi ang interes ng China. Ang paninindigan daw ni Trillanes, hindi daw siya nagpapahayag dahil sa politika. Wala siyang hiling kundi pagbubukas ng isip ng mga Pilipino. Hindi niya gusto ipilit ang sarili niya pero nais lang niyang makita ng tao ang katotohanan. Para sa kanya, hindi pagmamahal sa bayan ang pagmumura o pagpapatawa, kundi ang pagtindig para sa katotohanan kahit pabuhay ang kapalit. Lahat daw ng ito ayon kay Trillanes ay may matitibay na ebidensya at testimonya. Kaya daw inabot ito ng halos walong taon ang pag-iimbestiga ng I C C at hindi raw ito gawa-gawa lamang. Kaya naman lumabas ang testimonya ng isang witness, pangalang ginagamit Lorna, tungkol sa isang umano'y bayaran para sirain si Pangulong Duterte. Si Lorna ay hindi totoong pangalan niya para daw protektahan ang kanyang pagkakakilanlan, ay isa sa mga umano'y naging testigo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kasong isinampa sa International Criminal Court o I C C. Sa kanyang pagsasalaysay, inamin niyang binabayaran siya para magsalita laban kay Pangulo. Ayon nga kay Lorna, may lumapit sa kanya na isang kilalang tao. Pinangalan niya bilang isang Father Alejo na nag-iwan ng twenty thousand sa kanyang upuan. Madalas daw siyang binigyan ng pera. Minsan para daw nilalagay daw sa tissue habang sila ay kumakain. Simula ng September hanggang November daw, patuloy siyang binibigyan ng pera. At inutusan daw siya na scripted Estimate ang kanyang babanggitin. November noon nung tinawagan daw siya ni Senador Antonio Trillanes. Ayon kay Lorna, sinasabi ni Trillanes sa kanya kung ano ang eksaktong sasabihin niya sa mga audio recording. Ganito daw umano ang ginagawa niya kay Edgar Matobato, isa ring controversial na tumistigo noon. Lahat daw ng usapin nila ay nire-record para matakot silang umatras. Nibigyan pa raw daw sila ng affidavit na may nakasulat na mga kasinungalingan, gaya ng umano'y koneksyon ni Duterte sa droga at ilang konsehals ng lungsod. Nagtaka raw daw siya kung bakit may kwento ng droga. Sabi daw sa kanya, hindi maniniwala ang tao sa isyu ng E J K, kaya droga naman ang ipapalit. Kaya naman, pagpunta ni Lorna sa Maynila at pagtira nga sa kumbento. Dinala si Lorna sa Maynila, binigyan ng pamasahe at tiket. Doon sila nanirahan ng isang kumbento ng mga madre sa Makati, sa lugar ng Madre Madrid Street, bago pa siya dalhin doon. Pinayuhan siyang huwag makipag-usap kahit kanino. Ngunit isang araw, may nakausap siyang madre kaya natakot ang kasamahan niya. Naman, inilipat si Lorna sa Holy Spirit Convent sa may Betigo na malapit sa isang eskwelahan. Kaya dito, sa isang conference room, pinapapirma daw siya ng mga affidavit at patuloy siyang pinagsasabihan kung ano ang sasabihin niya. Layunin nga daw ng grupo, ayon kay Lorna, ang pakay daw ng grupo ni Trillanes ay sirain si Duterte dahil bulag raw ang tao, hindi daw masira sa E J K, kaya gumagawa sila ng aligasyon tungkol sa droga. Nabanggit pa raw sila ng mga linya gaya ng hanapin natin ang paraan para bumagsak yan. May mga text pa raw mula kay Attorney Sabio na nagsasabi ang testimonya mo ay muhagsak nila si Duterte. Naman ang pag-urong ni Attorney Sabio at sa kaso sa I C C. Matatandaan si Attorney Yud Sabio ang unang abogado na naghain nga sa kaso laban kay Pangulong Duterte sa I C C. Pero noong twenty seventeen pa lang, inatras niya ang kaso sa isang panayam. Sinabi niya, hindi niya daw masikmura ang ginagawa ni Trillanes at ang mga taktika nila gaya ng ginagawa nila kay Bikoy na nagsabing gawa-gawa lamang din ang mga paratang laban kay Duterte. Ang sitwasyong ito ay isang malinaw na halimbawa kung papaano nababahiran nga ng politika ang personal na interes at impluwensya sa kapangyarihan ng paghahanap ng hustisya sa Pilipinas. Tungkol sa mga aligasyon ni Trillanes, lalo-lalo na si Lorna at si Attorney Sabio, maraming kailangan timbangin. Una, si Trillanes ay matagal siyang kilalang kritiko ni Duterte, lalo na sa mga isyong may kinalaman nga sa human right at katiwalian. Kaya nga siya ang nagsimula ng ilang Senate Inquiries na nagtutok sa Davao Death Squad at sa mga E J K sa ilalim ng War, War on Drug. Pinilit niyang inilipat sa kaso sa I C C gamit ang mga testimonya nila Edgar Matobato at Arturo Lascañas. Ganitong pananaw ni Trillanes ay tila nagsusumikap para sa accountability, pero hindi rin siya perpekto. Madalas siyang binansagan political opportunist ng mga kalaban niya at may ilang dating kaalyado na umuurong sa kanya. Tungkol naman kay Lorna at Attorney Sabio, kapag may mga dating kaalyado na umaatras at naglalabas ng mga salaysay na gaya ng binabayaran kami para sirain si Duterte, natural na magdududa ang taong bayan. Ang tanong nga, sino ang bumaba, nagbabayad at ano ang mga motibo? At kung totoo man na may bayaran, anong ebidensya na may hawak nila para mapatunayan ito? Kung wala, baka ito'y bahagi rin ng disinformation para i-undermine ang kaso sa I C C. Attorney Jude Joso Sabio, ang abogadong unang nagdala nga sa I C C complaint laban kay Duterte, ay umatras noong twenty twenty at sinabi niya na hindi niya masikmura ang estilo ni Trillanes. Ang mga taktika nito daw ay politika motivated. Pero ito ang tanong, kung totoo ang krimen at may mahalaga pa ba kung sinong tao ang nagsimula ng kaso? Ang hustisya ay hindi nakabase sa personalidad, kundi sa ebidensya. Kung may pumatay, may bangkay, may witness at may utos, iyan dapat sentro ng usapan. Kaya nga, kanino tayo maniniwala? Walang iisang sagot, pero merong nararapat sa critical na pag-iisip. Kilalanin ang motibo ng bawat panig. Alamin kung may ebidensya, huwag basta magpadala sa emosyon. Personalidad o gimmick lang ba ito? Dahil sa huli, ang tanong ay hindi kung sino ang nagsasabi ng totoo, kung anong klaseng bansa na gusto nating ipamana. Yung may mga pananagutan at yung may nagbubulag-bulagan dahil sa takot o paniniwala sa isang leader. Ito ay para sa bayan. Ang bayang Pilipino ay matagal nang ginagamit, ginuyo at ginawang laruan ng mga makapangyarihan. Ang mga ganitong laban, Duterte versus Trillanes, pro-I C C versus anti-I C C, ay hindi lang away sa personalidad. Ito ay laban para sa katotohanan, laban para sa mga pamilyang nawalan, laban sa kalakaran ng pag-aabuso. Kung hindi tayo paninindigan kahit isa lang sa mga ito, tuluyan na tayong matatalo bilang isang sambayanan.